Alis naman ang pagod yan. Pagka ganyan nakikita ko, oh.
Ah, bibili tayo bukas ha.
Hmm. Si Mami na lang yan, anak. Si Mami na lang. Kaya mo na? Ha? Sige nga. Hmm. Saan mo bibigay yan?
Puta.
Sa post. Puta. Walang ano? Walang S? Hmm, wala. Sarap naman. Sige nga, paano gagawin mo dyan? Ah, marunong. Ano pa? Hmm, okay. Ano gagawin mo dyan?
Nagkapili na lang ako.
Ano?
Babae.
Ang galing naman talaga.
Ayaw ko ako yun.
Yan ba yung ano? Yan ba yung dahilan? Ano nakain mo? Si ano, yan o. Sitaw. Na? Ano yung sitaw? Ginataan.
Ba't natulog ito?
Tama din Linda.
Ha?
Opo.
Bakit ito tulog?
Gusto daw niya dyan sa kwarto matulog kaso mainit.
Sabi, sabi mo yung dati.
Hindi. Wow naman.
No, sige na, sige na, okay na, okay na. Tignan mo yung kuko mo dyan.
Napakabait naman yata ng bunso ko. Huwag mo na urungin yan na, si mami na lang. Hmm. Thank you. Ano ba? Ano kaya nakain nito?
Mama,
Tawagin mo yung pusa.
Ay, ako na lang magpapakain sa pusa, baka makalmot ka. Akin na lang dito. Dadagdagan ko pa yan. Dito lang, dito mo lagay. Oh, dito.
Baka makakaroon ng pusa, ha?
Oy, oy, oy. Saan mo lalagay yan? Dito, dito.
Baka meron ng kuko, ha?
Makalmot ka na naman yan. Dito, dito, dito. Ay, di nakikinig kay mami. Dito. Tatapon yan, hindi pwede. Meron ka pang hindi kaya. Thank you. Hindi pwede, mami, makalmot ka ng pusa. Ah. <laughs>